Hi everyone! Magandang araw at welcome sa ating channel! For today's video guys, magluluto pala ako ng tuna lumpia. Ayan, napakasarap guys. Crispy crispy talaga siya. Pwede nyo rin ito gawin sa bahay nyo guys. Napakadali lang gawin. Ayan, ang sarap na sarap talaga yung kain ni Mary Jane. Ayan, mag-prepare na tayo ng ating para lumpia. At mayroon akong ginadgad na carrots at bumili rin ako ng lumpia wrapper. At gagamit ako ng Century Tuna. At iti-drain lang natin ito. Tatanggalin natin yung tubig. Ayan. Tapos may isa pa tayong i-drain. Dalawa yung gagamitin ko. Kailangan natin yung pigain para mawala yung tubig niya. Brine kasi yan kaya tubig yung ano niya, hindi siya oil. So, durugin lang natin ng pinong-pino. Ayan. Ayan, durog na siya guys. Ayan yung carrots na ginadgad ko kanina. At ito yung lumpia wrapper. At gagamit ako ng mayonnaise. Ayan, umpisahan na natin. Ya, i-mix na natin sa isang bowl. Ayan. Yung tuna. Pagkatapos, halo-haluin lang natin ito para ma-mix siya ng husto bago natin lagyan ng mayonnaise. Ayan na siya guys. Nilagyan ko na pala siya ng mayonnaise. Mayonnaise at saka paminta. Ayan, hindi ko nakuha ng video paglagay ng mayonnaise. So, halo-haluin lang natin ito para uh, pantay yung pagkakaano niya. Ayan, nag-uumpisa na nagbalot. Balutin na natin yan para makakain na tayo. Ganyan lang siya guys. Napakasimple lang ito gawin guys.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Mag-enjoy muna ako sa pagkain ng aking gawa na lumpia. Pwede rin ito gawin guys sa bahay, napakadali lang. Ayan, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye bye. God bless.